Ayan na nga mga beshi, bunga ng ating patuloy na pakikipagkonsultasyon at sama-samang pagkilos, may memo na para taasan yung service credits. So naglabas kahapon ng memo ang Department of Education kaugnay dun sa kahilingan ng A C T, ng ACT Teachers Party-List para doon sa pagdaragdag ng service credits na magagamit ng mga teachers, government employees, para magamit as service credits. So ano ba yung service credits? So ito yung mga araw, no, na pwede natin gamitin kung ikaw ay nagkasakit at anumang mga personal na mga pangangailangan ng teachers at kawani ay pwede nating magamit ito nang walang bawas sa sweldo. So from fifteen na service credits, ginawa na ng DepEd ito na thirty days na service credits. Di ba masaya? Kaya nga ipagpatuloy pa natin ano, itong mga, mga kampanya, sama-samang pagkilos sa mga makabuluhang benepisyo at, at kapakanan ng ating mga guro at kawani ng edukasyon. So manatiling ulit na nakasubaybay dito sa TikTok ng ACT Teachers Party-List para sa mga iba pang mga updates.